Magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali sa inyong lahat dyan. Ano tayo? Maglakad-lakad tayo dito sa Minoru Park, Richmond, BC.
<laughs> Yeah, boy.
Ano na eh, oras na ba is time check? 6, 7, 8:30. Ayan, medyo maliwanag. Pero buong araw hindi lumabas ang si Mr. Sun eh. Ganyan lang siya. Ito, narinig pa lang airplane noise dito eh. But that's okay. It's a nice air. Nice environment. Ayan, may gansa ron. Gansa ba yun? Yun o. Nagmamarcha sila. Yung mga gansa. Ayun. It's a nice, nice place. Very maganda sa mata. Daming nag-ano dito. Mga matatanda sa gabi, naglalakad. Pansin ko yan eh dito. Halos matatanda, naglalakad lang sila. For exercise. To prolong your life. Di ba? Yan. Ang problema, yung iba, masakit na nga yung katawan, may pain. Parang wala kang motivation maglakad. Ang nakikita ko sa Facebook na sa reels na beetroot. Beetroot, yung ano, parang pula yun eh. Pero nasa capsule, may nitric oxide daw para mawala yung inflammation. Wala pa rin ano to. Bakit kalbo tong mga tree na to? Parang patay na ata. Baka patay na. Tsaka to, mga nagtampo na ata. Yung mga violet flowers, maganda. Oh, ayan oh. Marami siya. Ito palanta kasi lumamig ata eh. Pero pag sa during the day, blooming ata sila. Yan.
Lumamig kasi umulan din. Yung mga bunny nasa kanilang lungga ata. Nung mataas yung araw, maraming mga hayop dyan. Ay, isang squirrel, dalawang squirrel. Isang black squirrel. Tsaka isang brown squirrel. Yan. Lalaro ata o kumakain. Mga pine, oh. Nagtatalunan sila. Eh, inaamoy. Isa nagpapakipot pa. <laughs> Yun. Ito magandang puno to. Ayan, oh. Yung mga bulaklak. Ito ata yung sa spring blossoms. Ayan, kagaya. Parang nalalanta nga eh, yung iba. Ayan, oh. Para tayo nasa China, naririnig nating salita. Mga Intsik. Ito ano to? Ito yung chapel. Ay, may garden din, oh. Parang bonsai. Time to smell the flowers. Hindi sa lahat ng bagay trabaho ang ginagawa tsaka paggawa ng pera. I mean, that's why everybody's trying to say you have to save and invest para at least yung inaano mo, nilagay mo sa investment mo, eh kumikita din ng interest. But you need the amount of money for that para ma-replace yung income na ginagamit mo, time equals money sa income tax, di ba? Minoro Chapel pala to. Naalala ko tong chapel na to sa pinapanood ko yung Walking Dead. Parang ganito yung chapel eh. I enjoyed that series, yung Walking Dead. Sa AMC ata yan. Yeah. So, yan, ang daming, well, Cybertruck yung isa. Oh. Yung ibang Cybertruck, parang mataas yung likod. Tapos Tesla. Itong karamihan dito sa ano, Richmond. Tapos sa Lower Mainland in particular. Yung maliit na pison doon. Ito may nagsasoccer. Oh.
Ayan. Kahit ganito yung panahon, nagsasoccer sila. May soccer team ang ano eh, ang Canada. Kung bata-bata lang ako pumunta rito sa Canada, yan ang magiging sports ko rin. Very, very nice sports for your health. Ayan. Panoorin natin. Ayan. Oh. Nice. Oh. Yun. <laughs> Pag natalo pala yung kalaban, yung magpo-push up sila. Naka-score yung kalaban, yung Indian ata. Karamihan mga Chinese. Isa, parang kasing laki ng tiyan ko eh. <laughs> Ayos, pero may big soccer, pero hindi nila ginagamit. Ay, hindi. Ano to, ano ba to? Football? Ah, soccer din, tsaka basta. Maraming purpose ata yan. Tapos may tennis court dito. Ang galing yung babae ron, oh. Itong tennis court. Oh. Ang gandang ano to eh. Sport ni daddy to eh. Tennis. Alam ko nung bata kami, nagte-tennis siya. Hindi ata basketball. Ako basketball kasi ako eh. Kaya ang dami kong injury sa paa. <laughs> May tennis club. Kailangan pala mag-join ng club. Itong kanilang headquarters. Oh. Yun. Time to smell the flowers. Ganda, roses ata to eh. Sa kasalukuyan nga pala ngayon, oh, June 21st, Sunday, nag-announce si Donald Trump, President Donald Trump, na inattack nila or dinemolish, binomba yung 3 nuclear sites ng Iran. So, nasa X niya, Twitter. Yan, may tabi, ito pala yung fire department. Yan. Ano itong building na to? Parang community center ata.
Ang aquatic center pala nila to. Ayan o. Ito yung senior center. Open to public. Ito may nagsasoccer. Minoru Center for Active Living. Oh, ayan. Lakad tayo dito. Isang round lang. Ayan o. Di jogging. Ayan. Dito tayo sa Minoru, Richmond, BC Active Living Center. Ano? Sunset. Against the light ata. Parang ganda niya, orange. Parang may rays. Dun sa ano, may Minoru Arenas, mga ano ata, ice skating rink. Ayos dito. Meron din dito sa ganito sa Prince George. Pero you have to drive it and park. Dito pag nakatira ka lang sa area, eh, lakarin mo lang din eh. Ano yung ulo niya? Parang may biyak. Hindi ko ma... Ano ba yun? Hindi ma-zoom. Exercise pa rin. Yan. Gumagana yung lakad ko rito. <laughs> Minoru Active Living District. Katabi nito, hospital din eh. Yung soccer. Ito yung library, cultural center. Isa. Kompleto rito. Kompleto Ricardos. Kaya yung daming amenities. Amenities. Ano? Tignan mo lang to eh. Mag-meditate ka, mawala na yung ano, stress mo. Ayan oh. Stress free.
Cultural Center. Ayun. Yung mga, ano ba yung mga warrior? Tawag doon. Yung mga na-dig up nila. Dug up. Na-dig up. Yan. Sa mga dynasty. Oh. Yun, ang symbol ng kabayo. May table tennis dito. Oh. Yung kanyang net eh, ano na. Ano nito? Metal. Ay, hindi masira. Ayos oh. Swerte daw yan pag may kabayo ka sa paligid mo. Vitality. Yan. Swerte yan. Ano, art gallery, museum, senior center. Oh. Kompletos Ricardos. Oh. Yung kabayo. Ayos. Sa downtown Prince George, pagka naglakad ka ng ganitong oras, eh baka mamag ka. Delikado. At least dito, parang safe. Kasi marami ding naglalakad. Mag-isa ka lang maglakad. <laughs> Ito yung mga ginagawang mga condo. Ayos. Ito pala rito, yung mga banner nagkalat din. Oh. Yan, tatlo ata. Sila rin ata to. Hello. How are you guys doing? I'm gonna take a picture of you. Ay, baliktad. Oh. Eh, yung isa, maliit na yun. Sa Edmonton din, mga white bunny. Dito mga itim. Halos karamihan. Yan yung Richmond Center. Ewan ko anong gagawin dyan sa ano, The Bay. Sarado na eh. Ito ata tayo kumain nun. Ay, hindi, iba pala. Yan, ano na. 9:30. Hindi na tayo kakain. Busog naman tayo kanina dun sa Little Ongpin. Kumain tayo dun ng lunch.
Ayan. Nung nagstay ako sa Burnaby, maganda rin. Pero parang nakapunta ako dito sa Richmond, parang mas level up tong Richmond kaysa Burnaby. Yan. Surrey is a big one. White Rock is nice. Yan, time to smell the flowers. Ang ganda oh. Kulay yellow. Tsaka meron pa ron. Yan. Pauwi na tayo. Yan, 9:35 na ng gabi. Nag-alisan na yung mga tao. So, hanggang dito na lang ating vlog. Dito sa Minoru Park, British Columbia. Richmond, British Columbia. Hanggang dito na lang tayo. Pati yung mga duck matutulog na rin ata eh. Pero, yun yun, mag-alas 10. Ano pa rin, bright pa rin. <sighs> Nice. It's time to smell the flowers every now and then. Not just work dito sa Canada. Good night. See you tomorrow. Sa ulitin.